Yun o. Parang walang makikita. Sobrang silaw. Yan, pipin, pipintura si, ano, si Rickman. Mga guys, yan o. Naku, tumulo pa. Tumulo. Yun o. Meron pa sa labas. Pinano na ni Bossing. Kaya mo na yan. Kaya mo kat. Yan o. Dandahan lang. Yan, ito na lang sa loob. Yun o. Water base naman to guys. Water base. Kaya madali lang siya. Hindi siya ano. Wala siyang kaamoy-amoy. Yun o. Pintor minsan si Rickman. Yan, ito naliha ko na to. Pagkatapos niliha, givacuum. Para di na mag ano. Yun o. Madali lang kunin yung patak kaunti. Uy, ano nangyari? Uy, ano nangyari sa video ko? Di na pwede baliktarin. <laughs> Klaro. Ayusin mo naman pag video, Rickman. Yan, diretso natin. Yan, kunti na lang. Yan o, makita ni ni Bossing bukas para matuwa. Yun o. Parang nagpa-practice lang si Rickman ah. Kailangan malumanay at abanti. Kita na medyo makapal, daanan uli. Yun o. Ganito lang guys, mag, maganda talaga roller kaysa brush. Pag brush kasi na parang may kinalmutan, parang meron siya. Yan, di ba? Papatungan pa natin natin ito pagkat kuan. Papatungan pa ng kaunti. Pero kung hindi naman siya Tama na siguro to. Baka mapinturahan na sa atin lahat. <laughs> Sabay ganun. Iyan ah. Magkano din ang araw ng ano, pintor? seven hundred. Oh. Depende sa ano. Depende sa pintor kung arawan. Iyan ah. Sobrang kapal. Ang kapalan ko kaagad. Buo na. Yung gilid na yan. Yung gilid na yan. Ano natin yan? Iyon oh. Dandahan na lang. Okay, uwi na tayo. Nandito tayo sa kabila guys. Natapos-tapos ko. Natapos ko nakaraang araw ang grout. Dito naman. Meron pa akong pinturahan sa labas. Yung brown. Yan, ihiwalay ko yun ng, ng video. Yan, hanggang dito lang guys. Baka masilip ako. Nagsasalita ako mag-isa. <laughs> Sinong relate dyan mga mga ano. Kaso ang problema ko, signal. Wala pang matinong signal dito sa harap. Sa likod lang, mayroong signal. Doon na ako mag-upload ako mamaya. Upload ko na ito mamaya. <laughs> Okay na to, guys. Whoops. Whoops. Yung medyo makapal. Daanan natin yan. Ito ang ano, pangit oh. Dilaw. Banatan ko kaya. Kaya mag-iba. Ito kasi parang loko eh. Hmm? Binanatan, be? Anuhan ko ng manipis. Be.
Naka, duko yan, Rickman. Ang pangit kasi tingnan eh. Nakita ni boss to eh. Parehas naman yata puti. Yari ka, Rickman. Banatan, lubos-lubosin na. <laughs> Yan, ang pangit oh, dilaw. Lubos-lubos, lubos-lubosin na. Kung bakit nagdidilaw. Yan, hanggang dito na lang guys. Hindi ko na lang ipakita. Hahaba na yung video. Ulitin ko nga. Thank you for watching. Bye-bye.